Look at me. They bro. Not for example, little, they okay. Därför they lång tid. Eller hur? Ha? Du betalar mycket på läkare. Det här är inte det bara lite okej.
Saan bansa po kayo galing, ma'am?
Yung sa Sweden, taon-taon umuwi kami. Eh, yung nanay ko, ang kapatid, tiga rito, tiga Mamatid, eh, ang tagal kong hindi nakakarating, kaya tinawagan ko sila. Dahil, ano, para mabisita rin sila.
Yung ano po, status po ng kuko ni sir, manipis, sensitive.
Oo, talagang ganun talaga sa Europe, ang sensitive, manipis. Gusto, you want to play? Nej, ingen blod. Nej, inte ingen. Det är okej. Det är samma som jag gör, ha? Sinasabihan ko siya ng ano niya, yung, Oo, yung kinakausap ko siya ng ano, ng para malibang.
Usapin mo ba?
Opo. Malamang ito masakit po yan, yung nasabaw na yan.
Hindi,
Hindi po yan magki-keloid ng ganyan kung di, kung natatanggal po yun.
kaya nga, yung meron sa loob, Di ba?
Meron po.
Kung di matatanggal. Kaya nga alam ko. Kaya nung nakita nga kita, sabi ko, "Ay, matatanggal ito."
Sige, kausapin niyo lang po siya. Medyo masakit po ito kasi
De som den som lite på kanten, det är lite, en liten ont, men det är okej efter ta bort. Därför alltid jag fortsätter, eller hur? Så man jag kan inte ta bort, men inga blod. Det är okej, inga problem. Det är på bordet, eller hur? Ah, hon är duktig. Hon är duktig, eller hur? Så du kan inte röra, det är okej, inga problem. Efter den vi går till min kusin hemma. Det är min kusin. Sabi ko,
Sabihin niyo ha, masakit po to, mama.
Min kusin.
Ah, laki oh.
Ha?
Laki.
Ja. Det är bara fortsätt. Patient. Ha? Det är bara patient, ha? Det är okej? Det är bara, det är okej, eller hur? Tjock na, look at me.
Nininervyos po ba siya?
Hindi. Hindi. Look at me. <laughs> Pinakausap ko siya nga, uy. May kiliti yan sa paa. Pag inaano. At saka, pag inaano ko iyan, sabi ko, magaling siya magtanggal. Isang ano mo lang.
Ang laki. Ang laki na ng
Di, Oo. Björn, vad ska gå på någonstans senare? Ha? Vad ska gå på någonstans senare? Vill du gå ut på annanstans o vill tillbaka hemma?
Tanggalin ko muna yung
Köra.
Åker till någon annanstans här efter.
Oh, det är.
Efter vi har varit hos din kusin.
Okej, det är bara din kusin. Kung ano-ano na nga kinukwento ko. <laughs> Ha?
Åka till sånt ställe så jag kan fördra det.
Ja, visst. Eller hur man inte nu, när går to example, när går to Cavite, när är jättelång på väg.
Men
Ramdam niya na. Ang laki.
Hindi, hindi nararamdaman niya.
Hindi, Kinakausap ko, kinakausap ko. Hindi, sabi ko kahit maramdaman niya, huwag siyang aaray kasi pwede sa kanya.
Ito na yung nakabaong kong ingrown.
Naku mo.
Ayan. Opo, pero may dry skin pa po siya. Ay mga ka-ingrown, kung mapapansin niyo po, parang nag-keloid na po yung gilid ng kuko ni sir.
Oo, oo, oo.
Babalik na yan.
Gawa po itong ingrown na hindi natatanggal. Tapos ito po, kumapal na din po yung dry skin niya. Medyo in-overcut ko na po ng bahagya.
Oo, sige. Basta gawin mo yung ano mo kasi mawawala kaya yun. Hindi daw masakit yung kaso ang
Mawawala din naman po yung...
Hindi, hindi masakit yan.
problema ay sabi niya hindi daw masakit yung ano.
Hindi.
Ay kailangan ka kung may matanggal dahil meron ka sa loob na ingrown.
Ayan po, ang dry skin. Masakit na po ito. Ito po yung nagbahayan na nung ingrown. Buti po ma'am, hindi siya nagsugat.
Hindi naman.
Kasi kung yan ay hindi natanggal talaga tapos nagsugat, aalsa po nang aalsa yung...
Hindi na, kaya ko nga hindi nililikot eh.
Sige.
Kami.
Sorry, ma'am, masakit po ito.
Sige, hayaan mo lang siya. Thank you.
Hmm?
Humihingi kayo ng tuloy.
Dapat binili ang sukli. Eh, kailangan doon.
Medyo didiin ko.
Eh, kasi wala rin akong makuha na barya.
Sabi ko, doon mamaya, kinukuha niyo sa akin.
Ah, kinukuha? Ah.
Nagagalit sa akin si nanay.
Ah. Yeah, you can drink and then ignore. Sabi ko, oh,
Shake.
oh.
Wow.
Yan na, natanggal na.
Sige lang. Kasi sabi ko, huwag siyang aaray, huwag siyang aano, para hindi maano yung nervous, hindi yung nag-aano.
Masarap na yan, makati na yan eh.
Ha?
Ang sakit na to. Sakit na makati na to.
Aba.
Ako gustong-gusto kong tinatanggal yung ganyan. Pero ako hindi nakakain ng ganyan, mga maga.
Kung kayo po ay hindi nagpapalinis talaga, huwag nyo nang tatangkain para hindi kayo tubuan.
Hindi na masyado. Hmm.
Sakit. Sakit.
Aray?
Aray daw.
Yeah. Und bedding is okay, therefore at måste and patient, okay? Ha? They can ta bort alla. They make it look, tita.
Ja,
Kolla på mig. Diba? Kolla på mig.
Mm.
Alam mo, may nangyari kasi dyan. Hindi yan ganyan. Lumipat kami ng bahay. Eh, ang nangyari, nabagsakan siya ng table, ng mesa.
Mm,
So, ang nangyari dyan, dugo talaga yan. Tapos, puro itim. Inintay namin tumubo ng tumubo. Pumuti na ulit tumubo. So, parang pumasok ang kuko niya.
Mm.
Parang pumasok ang kuko niya sa loob. Ngayon, sabi ko, may itinubuan ito ng ingrown.
Ayun, laki ng dry skin.
Ang laki. Grabe. Grabe ang laki.
Nasasaktan siya. Iniano niya.
Nagje-jelly ka din eh.
Opo.
It's okay, daarvoor.
Nalinisan mo na si ano, si Madam taga
Ja, men lite, lite
Para lite.
Mamagi.
röd är det.
Sino po?
Parang ikaw naglinis doon, hindi?
Yeah, det tar bort.
Tuturo pala kita.
Inte bra ini.
Mm.
Nagpapaano yung design? Nagdi-design ka din?
Ay, hindi po ako nagdi-design. More ingrown po ako.
Ah, hindi. Babayad nga yun ng 2.5 eh. Nagpapadesign siya.
Mm.
Si Madam.
Mahal po talagang ano.
Design ng ano?
Kuko.
Ay, iba yun.
Jelly.
Gel yun.
Ah.
Gel
Mahal po talaga
Si
yun.
yun.
Madam, yung kaibigan namin doon sa may...
Ang dali ng gel. Sabi ka, tingnan mo, ilagay, gawin mo sa'yo.
Hindi nga, mahirap. Yung pagdi-design.
Ako nag-gel ako.
Ah.
Design? Ang daling mag-design.
Oo, may pinapatong mga design. No?
Ang daling mag-design, ganyan-ganyanin mo lang, basta marunong ka. Kaya lang iba trabaho yun, ang tagal.
Yung design niya pinapatong, dinidikit-dikit.
Oo.
Soft gel extension po ang tawag doon.
Oo. May extension pa yun.
Meron pa po, ma'am. Konti na lang. Madikit lang po. Sobrang sakit niyan pag dry skin po pinag-uusapan. Kaya hindi ko din po siya pinupuwersa.
Unsa e little by little, man det yo de ungat man ik kan orka, senare det blir bättre, is bullen ta bort, senare det back to normal, okay?
Mm. Mm. Mm.
Tatanggalin natin to para
Så måste ta bort därför jag betala på stor, men det är okej.
Mm. Mm.
Ha?
masakit lang talaga.
Det beror på hur mycket det kostar.
Du kan inte säga någonting.
Nej, men det vill inte veta.
Nej, jo, jag förstår dig. Men du behöver inte säga därför, ja.
Ja, men.
Men är det, du bara säga, oj, oj, oj.
Ma'am, kausapin mo muna siya. Malaki may ingrown pa siya sa loob.
Det här är det ingår ini. Så, jätte-ingrown ini. Look at me.
Sasaktan na po. Nagalaw yung paa niya.
Oh, inte röra den. Bara stanna stilla. Stilla. Så kan inte skada. Du kan huwag kang magalaw. Stilla. Vi går på annanstans. Ha?
Mm, ja, ja.
Ha? Vi går på annanstans.
Yes. Mm.
Yes.
<laughs> Sige, sige. Nagtatrabaho rin yan doon eh.
Oo.
Ha?
Pero, oo. Sabi niya kaninang umaga, kagabi, Rose, ang schedule mo ay Martes. Sabi ko, ako ang mali. Tingnan mo ang date 11 ngayon. Ay di ang Martes ay 13. Sabi niya, oo nga, ikaw ang mali. Sabi ko, pupunta ka ba o hindi? Sabi ko, kung hindi ka pupunta, wala ka nang makukuhang book dahil ang hirap magpa-book. Pupunta o hindi? Siya, sige. Sabi niya ganun. Siya, sige, di punta tayo. Lahat ko.
Ang lalim, grabe.
Grabe.
Sobra. Di abot ng nipper, oh.
Ah.
Na mag-ano, kilo.
Hindi naman po. Nag-keloid lang siya.
Dumami siya, ano?
Opo, kasi siguro po naipon, hindi natatanggal.
Hindi ko talaga tinanggal dahil natatakot ako.
Pag ganun po ma'am, huwag ka pong magkakat sa gilid, kahit di mo tatanggalin. Dapat straight ka lang, square shape lang siya.
Square shape mo, di ba?
Pinupukod mo yata eh. Pati yung mga tagiliran mo, no? Pinupit mo eh.
Ano?
Yung dito, kumakat ka dito, dapat dito lang.
Hindi siya ang nagugupit ng sarili niya.
Kaya nga, dapat mo mapababali.
Lalo na yung kamay niya, pag ginupit niya, dikit-dikit, anong-ano.
Okay lang yung kamay. Yung paa, sensitive yan eh.
Pag ginupit niya.
Yung lalaki pa man din.
Yatinik eh.
Parang nagpaano ka?
Mm.
Embroidery. Dapat di ka nagpalagay niya.
Ng ano? Oo, nung isang araw pa lang.
Natural lang. No? Tumatapang mo.
Hindi, matatanggal. Ah, magiging light, magiging ganyan na.
Matatanggal naman yan. Huwag na.
Nung isang araw, magiging light yan.
<laughs> Ano sabi niya? Gusto niya natural. <laughs>
Wala siyang reklamo sa akin.
Ah, wala naman.
Oo, tumatapang eh.
Tagal niyo na yun.
Oo, 18 years.
Ay, hindi na uubos.
Dami, ma'am. Kailang ang nipis na, oh. Ay, ito, hindi na pwedeng tanggalin. Ito, mamali ka po. Ito po. Ito, pag binalatan ko, susugat na yan. Ito. Bali, hindi naman na po yan mamamaga pag hindi natanggal. Kasi mamamaga yan, uusli ang laman yan kung ito ay tatanggalin.
Okay.
Ma'am ha, wag mo pong tatanggalin. Hayaan mo po yan.
Hindi, hindi.
Eh, tatanggalin ko sana. Eh, nakita ko po yung sitwasyon ng kuko. Hindi po pwedeng tanggalin.
Dudugo.
Tsaka hindi po aalsa pati siya. Laman na yan eh.
What? No?
Hindi po talaga.
Hindi, okay.
Marami na akong nilinisan.
Okay na yan. Natanggal na yung iba eh, di ba?
Opo, wala na po yan.
Yung kabila.
Okay na yun. Wag na yan. At saka, hindi na ano yan.
Ipinaliwanag ko po sa inyo para alam nyo.
Money na yan.
Okay.
Merthiolate lang.
Pipilitin kong tatanggalin yan. Marami na po akong nalinisan ganyan yung naging...
Yung ganyan.
Pero ang sarap sanang tanggalin, kaya lang hindi pwede.
Sarap ng tanggalin niya. Sarap higitin.
Ayun, nalaglag ang ano.
Ang sarap higitin eh.